Ang pinipig ay isang pagkain na inihahanda at pinagsasaluhan ng mga magsasaka pagkatapos ng isang masaganang ani. Ang mga butil ng palay ay kanilang binubusa at pagkaraan ay binabayo hanggang maging isang masarap na pinipig. Masaya at nakagigiliw ang paraan ng paggawa ng pinipig dahil ito ay nagiging isang pagkakataon upang magkasama at magkakilala ang mga dalaga at binata habang ginagawa ang pagpipinipig. Sa sandaling ang palay ay maging pinipig, ito ay kanilang hinahaluan ng sariwang gata ng niyog at ito ay masarap nilang pinagsasaluhan.
Ang aking ginapas na palay na mura, isangag mo neneng nang walang mantika. Aking babayuhin sa lusong na luma hanggang sa mapipig, mapipig na kusa. Sa pagbabayo ko, ikaw ang hahalo. Ingatan ang kamay, baka ko mabunggo. Kung ito'y mabunggo, sasagang dugo. Ako'y masasaktan, ang luha'y tutulo. Sa pagbabayo ko, ikaw ang hahalo. Ingatan ang kamay, Baka ko mabunggo. Kung ito'y mabunggo, sasagang dugo. Ako'y masasaktan, ang luha'y tutulo.
Ano pang hinihintay mo? I-scan ang Q R code para sa karaoke version ng katutubong awit na ito. Halina at ating awitin ang mga katutubong awit sa lalawigan ng Bulacan.